Oras natin, mayroon na lamang ho tayong twenty minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Update ho tayo sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo. Ngayon pong araw na ito, ang road reblocking sa buong Pilipinas po ito, sinuspinde. Ilang mga reporma sa loob ho ng uh, Department of Public Works and Highways isinusulong ng naturang ahensya. Maki-update po tayo sa pamamagitan ng linya ni Bombo Isa Cotoner.
Sinuspinde ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang lahat ng road reblocking operations sa buong bansa matapos matuklasan ang mga umano'y maanumalyang proyekto sa Bulacan at Cagayan. Ayon kay Dizon, exempted lamang sa indefinite suspension ang mga maintenance works na talagang kailangan ayusin dahil may sira ang kalsada. Giit niya, posibleng pinagkakakitaan kasi ng ilang tiwaling opisyal ang mga reblocking projects kaya iimbestigahan at pananagutin ng mga sangkot.
Sabi ng mga kababayan natin, bakit ba merong mga kalye na maayos naman na tinitibag, sinisira, tapos gagawin ulit? Hindi ba? Di ba usong-uso yan? All over the country yan. At rini, ang dami ko nakikita dyan sa, sa mga sa mga kababayan natin. No? Eh, pinagkakakitaan nga yun. Pinagkakakitaan yung pagsisira, pinagkakakitaan din yung paggagawa ulit. Correct? Okay. So, effectively now, I will be suspending all reblocking activities. No? Pinapasuspend ko and gagawa ako ng bagong department order on reblocking. Let me just put it this way. There is a high likelihood na may anomalya sa mga ganyang proyekto. High likelihood. Pero we need to establish that first. That's, that's what I'll say to that.
Dagdag pa ng kalihim, kabilang ito sa serye ng mga repormang isinusulong niya sa loob ng kagawaran upang labanan ang katiwalian. Kabilang pa sa mga ipatutupad na reporma ang mas mahigpit na parusa at safeguards sa flood control at slope protection projects, pati na ang Citizen Participatory Audit para sa mas bukas at transparent na pamamahala sa mga proyekto ng ahensya.
A transparency reform measure. Ito ay kasama sa mga pinag-usapan namin ni Secretary Babes Singson at ni former Secretary Ping De Jesus. Itong Citizens Participatory Audit. Essentially, ang sinasabi lang nito, kahit na anong civil society, all civil society organizations across the country, whether national or local, will participate in the audit and monitoring of all D P W H projects. Lalabas ako ng bago na gagawin pa nating mas stricto pa No? At mag-i-impose tayo ng severe and stricter penalties sa kahit na sinong kawani ng D P W H na hindi sumunod dito.
Samantala, inihayag din ni Dizon na bigyan sila ng pagkakataong ituwid ang mga pagkukulang sa ahensya sa gitna ng mga kontrobersya sa umano'y maanumalyang flood control projects. Matatandaan na naniniwala si Senator Sherwin Gatchalian sa posibilidad na buwagin na lamang ang D P W H, bagay na kalaunay nilinaw niyang kailangan pang pag-aralan. Ayon kay Dizon, bagaman naiintindihan niya ang sentimiento ng ilan, hindi niya solusyon ang pagbuwag ng ahensya dahil maantala lamang nito mga kritikal na proyekto, lalo na ang mga kailangan gawing proyekto sa tuwing may kalamidad. Giit ng kalihim, mas kailangan ngayon ng malalim na reporma sa D P W H upang linisin ang hanay at mapanagot ang mga tiwaling opisyal. Tiniyak din niyang handa siyang ipatalsik ang sinumang sangkot sa korupsyon kahit pa lahat ng regional director at district engineer.
Imbestiga dito at kailangan nga magkaroon na lang nga daw ng ah, bagong ahensya.
Unang-una, siguro nung first few days ko dito, eh, I, I, I might have agreed with, ano, <laughs> with Senator Win, no? And, and alam mo naman si Senator Win, out of the box mag-isip yan. Pero siguro, ano, um, unang-una kung bubuwag ka, eh, ano nang mangyayari dun sa mga project na critical natin sa D P W H? Alam mo, critical ang role ng D P W H. Paano kung may masirang bridge? Ulit. O pag, paano kapag may sakuna, may earthquake, uh, hinihiling yon. Siguro, bigyan nila tayo ng konting pagkakataon. Isang buwan pa lang naman tayo dito. At tingin ko, marami tayong magagawa na marireforma na hopefully hindi naman kakailanganin gawin yun. Wala akong pakialam kahit maubos lahat ng D E tsaka R D dito. Kung lahat sila, eh, may kasalanan, pasensyahan tayo. Pero marami pa rin maayos na tao dito.
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.